Hello mga mi! Dito sa Cavite may iba't ibang klase ng hipon na makikita. Iba-iba ang itsura at iba-iba rin ang presyo ng bawat isa. Itong apat na to ang common na makikita sa Salinas Market. Ang hipon Panami. Ito ang Panami ay alaga sa fish pond. Kadalasan kulay gray yung kulay or di kaya naman ay kulay yellow. Depende sa lugar sa kung saan ito nanggaling. Ganyan ang kanyang itsura. Ang pangalawa naman natin ay ang hipon na swahe. Medyo matigas yung kanyang balat at medyo magaspang yung pinakabalat niya. Kulay pink yung kanyang kulay. Huli naman ito sa dagat. Kasama niyang nahuhuli ay ang hipong paraw. Ito naman ang hipong paraw. Ito ay pagka-orange niya, magiging palatandaan mo na fresh at bago ang hipon na ito. Huli rin siya sa dagat. Masarap ito ipang buttered kasi manamis-namis. Kasama din ito ang tiger prawn o bulik. Ito yung lumalaki at nagiging sugpo na kadalasang makikita natin naka-serve sa mga restaurant na mahal ang presyo. Pwede mo siyang isigang, pwede nyo siyang i-buttered, at kung ano-ano pa, kung ano yung maisip nyo na masarap na luto nito. Comment down below na lang kayo. Yan lang.